Hello mga kasari, magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, nandito na naman tayo sa ating negosyo tips and ideas. So kung gusto nyong malaman yung mga negosyo tips and ideas ko, huwag kayong mag-skip ng ads mga kasari. Please po, laking tulong po ito sa akin. And please po, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload na video. And then of course mga kasari, <clears throat> sana tapusin nyo ang video ko para malaman nyo yung mga tips and ideas na pag-uusapan natin. So, ang ibibigay ko sa inyo mga kasari is based on my personal experience po ito mga kasari. Last December pa po ito. Gusto ko na sanang i-share sa inyo that time. Ang problema lang is nasira nga yung phone ko. So, hindi ako nakapag upload ng video. So, hindi ako nagkaroon ng time para mai-share sa inyo that time. So, yun na nga mga kasari. Ang pag-uusapan lang naman natin is yung mga bagay na dapat nating iwasan sa mga customer na pasaway. So, ang dami talagang mga customer na pasaway mga kasari. Nangyari ito December, last December, hindi, nakalimutan ko na kung anong araw yon. Basta last December ito mga kasari, nagkaroon na sila ng gatherings, batchmate gatherings niya, parang school gatherings, parang magka-batch la high school. And then, nagkaroon sila ng gatherings sa resort. So, yun na mga kasari, yung ate ko sa loob ng swimming pool is sarado. So, sa akin bumibili. So, nagngatok, mga, I think mga 2 p.m., 2 a.m. na mga kasari sila nagkatok para bumili ng alak. So, ako naman that time, kasi wala pa akong sales, talagang ginap ko ng opportunity. So, nakaano sila that time. So, tumawad sila sa presyo kasi nga, 3 kahon ng beer ang kinuha sa akin. So, since 3 kahon, so, grinab ko na yung opportunity na tumawad sila ng per kahon. Thank you. Okay. So, ayan, tumawad sila mga kasari. So, inano ko na talaga. And then, ang sabi kasi nila mga kasari is, wala daw ibang <clears throat> tao sa swimming pool, kundi grupo lang nila. So, ako naman mga kasari, trusted ako nga. Parang yung, siyempre yung trust natin mga kasari, no? Talagang bigla-bigla lang natin ibigay. So, quiet. So, yun na nga mga kasari, inalaw ko na dalhin yung mga bote tsaka yung case na dalhin nila doon sa swimming pool. So, ang naging problema mga kasari is, yun na nga, hindi po na balik yung bote ko at saka yung kahon.
So, finollow up naman namin kung anong nangyari. Talagang wala pang ano ngayon, wala pang update kung ano nang nangyari, sino nakadala, or wala man lang pasabi kung babayaran ba nila yung kahon. So, parang yung kita mo kasi sa ginansya mga kasari, nandun na sa kahon. Kasi, syempre, binili din natin yung kahon, diniposit din natin yung mga kahon na yun, and then yung mga bote. Tapos, hindi nila binalik. So, yun mga kasari, iniiwasan ko na talaga na magkaroon ng mga, lalo na sa mga customer na tumawad na nga, binigyan mo na ng pabor, tapos ganunin ka pa din, parang tarantaduhin ka pa din. So, kahit ilang beses ako nagpaalala na iakyat na yung mga bote ko, yung mga kahon, talagang hindi nila ginawa. So, ako naman that time is morning, talagang kailangan ko talagang matulog kasi 24 hours ako ng gabi, nagbukas ako ng gabi, so kailangan ko din matulog. So, pwede naman nila i-drop by kasi ang lapit lang ng resort at saka sa tindahan ko, pwede na lang na i-drop yung bote or iiwan nila doon sa resort. Kaso nga, yung sabi na kinang naglinis doon, eh wala daw bote na iniwan. So, yun, nagkaroon ako ng napaisip ako na dapat hindi na talaga magtitiwala. Kasi nga, hindi ako nagkaroon ng deposit that time. Kasi nga, tumawad ng, kasi ininsak lang yung pera nila na 3,400. So, kaya tumawad yung, quiet na please. Kaya tumawad pa sila. So, ngayon mga kasari, although kapit, parang ang malapit lang dito sa area namin, Callawa lang. Pero talagang ang babastos, no, hindi talaga nila iniwan yung. So, yun na nga mga kasari, hindi na nasa uli yung bote ko. So, ayan, kinausap ko naman yung isa sa mga kasamahan nila. Wala pang update until now. So, ayan, parang inano ko na lang talaga mga kasari na, ano yun, charge of experience. Yun na yung inano ko mga kasari, charge of experience. So, ngayon, kung meron man magkaroon man ng ganun pa din na pangyayari, eh, deposit na talaga. So, kung kulang ang pera, eh, dapat i-ano na natin. Hindi tayo ang mag-adjust, dapat sila ang mag-adjust. <laughs> So, hi guys daw. So, yan mga kasari. So, hindi na pwede na tayo ang mag-a-adjust sa kanila. Dapat sila ang mag-a-adjust. So, may mga personal experience talaga na kailangan natin matutunan din natin sa negosyo. So, hindi pwede na gano'n. Talagang dapat medyo strict din tayo sa ating mga negosyo. Sa ating, as owner, kailangan meron din tayong policy na dapat natin sundin sa ating tindahan. Lalo na kahit gano'n lang yung tinda natin, eh dapat Meron pa din tayong limitation sa ating mga customer. Hindi pwedeng pwede-pwede lang. So, yun mga kasari. Talaga na-disappoint ako. Actually, matagal na, pabalik-balik na yun ng mga customer. Ang kaso nga lang, ganun nga eh. Hambog, akala mo talaga kung sinong mayaman talaga. <laughs> Nakakainis. Nakakairita kasi nga, parang ang dating kasi sa akin that time, nag-usap sila ng kanyang ng kasama is parang hambog talaga yung dating. Tapos yun naman pala, tumawad pa. Tapos hindi pa talaga binalik yung mga bote ko at saka yung kahon, kaya nainis ako. So ayun mga kasari, charge experience ko na lang yun. And then kayo din, <laughs> kung meron kayong mga experience ganyan sa mga customer nyo, hindi talaga maiwasan na may mga pasaway, pero dapat tayo din talaga tayo ang rule sa ating, as owner ng tindahan, dapat tayo ang may rules, tayo ang batas sa ating tindahan. So dapat natin i-implement talaga sa ating sarili na dapat may limitasyon tayo sa ating mga bagay-bagay na kailangan natin i-ano para mag-improve yung ating negosyo. Kaya, although inano ko na yon, so yun, gusto kong i-share sa inyo na talagang iwasan natin yung mga customer na ang hilig magpa-paasa ba yung tawag niyan? Parang ang dating kasi sa akin, yung trust mo kasi, parang naibigay mo kasi yun na, sabi nila iiwan, tapos dadalhin. So ilang beses na kami ng kapatid ko dyan. So yung mga tray pa, yung nagpaluto sila sa amin ng kinilaw tsaka bangus. Tapos nilagay namin sa tray kasi nga wala din silang lalagyan. So ang sabi ko is, ang sabi nila na ibabalik lang. Nakakairita kasi hindi talaga binalik. May dalawa kaming trade dyan, no, hindi na ibalik. May baso na hindi na ibalik. Tapos yung mga kahon. <laughs> So thrice na talaga mga kasari na hindi ako na ano. So ngayon mga kasari, talagang inano ko na year 2024, talagang iano ko na talaga na kailangan ko nang iano yung rules ko as owner ng tindahan na talagang lahat may deposit. So isa lang nakita kong paraan na pwede kong i-ano sa inyo mga kasari is either kung ganun man talaga mangyari, deposit talaga at saka mag-iwan sila ng ID. So yun na lang talaga ang nakita kong paraan na maibalik talaga yung gamit o yung hiniram nila or kung dili deposit.
So, yun lang ang tanging paraan na nakikita ko na pwede nating gawin. So, sa mga may mga ganitong experience, pwede natin hingan ng ID sila or mag-deposit talaga. So, minsan, lakihan mo na yung deposit para talagang isa sa uli. Kasi minsan talaga, pag kahit may deposit dyan, yung bote, 10 pesos, yung di-deposit, minsan talaga, hindi na ibabalik. Kaya kung medyo malaki, wag mo nang, kunyari, para sa yung kahon.
Mom.
Oh. Sulat ikaw dyan. So, hindi na naibabalik yung mga ganon. So, wala yung deposit sa akin kasi nga, inano nila na iiwan nila sa swimming pool. So, yan lang muna mga kasari ang aking mai-share sa inyo and hoping na may natutunan kayo sa aking mga i-share sa inyo na mga idea. So, eto, sharing ko lang sa inyo yung experience ko about sa mga customer na pasaway. Dapat nating iwasan. Actually, marami pa tong mga dapat iwasan pero medyo mahaba na yung oras. Ititigil ko na to and for the next video na din po yung iba. So, hanggang dito na lang mga kasari and thank you so much for watching and hoping na hindi kayo mag-skip ng ads and of course, para makasweldo na tayo mga kasari. <laughs> So, thank you so much for watching. Bye-bye. Bye-bye. Bye ikaw.
Bye-bye.
Bye.
Ako po mag-vlog. Ako lang.
Okay, gusto daw niya mag-vlog yung anak ko.